Buti hindi ako nadali din kanina. Ayun, may kalaban pre.
The airdrop is coming.
Patay?
Location exposed.
Lumilipad eh. Magaling, magaling.
Friendly K nine.
Ah,
Airdrop has been delivered.
may kalaban pa sila.
Ah, napatay pa yun. Layo na nun ah.
Babaril ulit oh. Ah, nabutas ang bala. Nabutas ang bala.
Ito na, nawala.
I want nobody but you. I want nobody but you.
Time, time for the mission. Get ready. Get ready.
one, zero, go.
Ako ba?
Hmm.
Ah,
We can land here.
Tira. Bagsakan to ah.
Basketball ng mga ano, government agency.
D O J. Ano yung D O J? Bagong...
Department, Department of Justice.
Ah?
Basketball ng mga government agency.
First blood.
Ano ba?
Sniper, oh. Daming sniper dito.
Hmm. Ano ba naman? Pag, pag scroll ko, biglang mapupunta sa kabilang audio mo. Ay, ako.
Ano yan? Naghag yan. Ay, naglag.
Ako ako yung record. Yung record siguro yun. Yung tigil siya talaga, pre.
Pangit, no?
Pangit ang signal na yun.
Chip terminal is almost ready. The safe zone is collapsing. Friendly K nine unit incoming.
Ito, sayang na yung bato ko, ah. Walang kalaban, ah.
Alam ko na yan. Tayo sa upgrade.
Hmm, tara.
Mga kalat. Kalaban. Bigla magkaroon ng kalaban, ha?
Asan ka, pre? Tara, takbuhan na.
Okay.
Tara, labasan dito. Wala palang labasan to. Papuntang upgrade ba? Ah, dito yung labasan. Mhm. Go, go, go.
The airdrop is coming.
Ito.
Skill chip ready for upgrade.
Tara, teka lang. Ano sabi na?
Ayun, oh. Puntahan natin agad to, oh. May launcher ka ba?
Sinasabog ko lang. Para hindi makatakbo yung kalaban.
Ay, may kalaban, pre.
Tara, tara. Tara.
Engaging the
Ta, rekta tayo sa Arsenal. Eh, may kalaban pa pre, isa. Ay. Ay, ikis. Nag-info nga ako. Ang bigat ng baril ko. Hindi ako makaikot. <laughs> Rekta sa gitna pre. Arsenal.
Airdrop has been delivered.
The airdrop is coming.
Ayun oh. <clears throat> Ay, lumampas pre. Ito oh.
Wala pa naman ah. Nakababa na ba?
Ay, oo nga no.
Nakababa na?
Airdrop incoming. Airdrop has been delivered.
Hindi pa.
Airdrop has been delivered. Airdrop has been delivered.
Nakababa na? Okay, babalik tayo pa. Ay, meron dalawa sa baba. Nako, nako, nako.
Asan yun?
<laughs> Hindi bumabaril. Oh, may K nine pa. Puta, doon tayo sa kabila. <laughs> Balikan na lang natin yan.
Sige. Ito pala oh.
Oh, ito pala ito, kalaban.
Marami na palang laglag. Mag-time out pa ako.
Eh, meron kalaban. May launcher tayo, di ba?
Sige.
Oh, ayun, dalawa sila oh.
Uy. Anong nangyari sa akin?
Eh, ba't nawala ka?
Airdrop has been delivered. Airdrop has been delivered.
Anong nangyari sa akin?
Ano ba ka?
Wait lang. Anong nangyari sa akin? Naglag ako, naglag ako. Hindi ako maka, ano. Hala, time out ako. Grabe.
Airdrop has been delivered.
Na, parang torture yung ano ko ah.
Airdrop incoming. Airdrop has been delivered. Airdrop has been delivered.
Na.
Airdrop has been delivered.
Nagmamagic na.
Airdrop has been delivered. Friendly K nine unit incoming.
Wala palang kalaban dito.
Wala akong sniper eh.
Layo pala natin.
Nag-time out ako bigla, pre.
Time out ka?
Pusang gala, tago muna sa damo.
Airdrop has been delivered. Airdrop has been delivered.
Nangyari sa akin?
Airdrop has been delivered. Airdrop has been delivered.
Naghang ka?
Oo, naghang ako.
Samahan kita dyan.
Ayun, buhay pa ako.
Buhay ka pa eh. Walang gumagalaw sa'yo.
Ayun, no, nag...
Ay, may pinaglalaro ka ng kalaban oh.
Hmm?
A full-fledged tank has been dropped.
Asan ba ako na? As...
May kalaban dun.
Ako, di ko na makita yung mapa.
A full-fledged tank has been dropped.
Mag-exit ka.
Airdrop has been delivered.
Bumalik ka lang ulit. Pwede na bumalik eh.
Airdrop has been delivered. Airdrop has been delivered. Tank has been delivered.
Laban ako. Sniper. Uy. May nagpasabog ng helicopter ah.
The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered.
Ayun, bumalik na ako.
Airdrop has been delivered.
Bumalik ka?
Hmm. Asan ka? Ma, magkatabi lang pala tayo.
Lumapit ako. Lapitan kita. Kasi nga may kalaban na. Tara na.
Tara. May chopper. Yung chopper dito.
Eh, yan yung dala ko.
Hmm.
Pumunta yung sniper.
Hmm, tara.
Wala akong sniper.
Ay, may earth, may ano pala dyan?
Oo, wala na akong bala.
Hindi ko nakita. Na ano ko yan ah.
The airdrop is coming.
Tingnan ko lang ito napatay ko kung may bala ha. Ako, eh, na pala yung safe zone.
Hmm.
Yun, may sniper bala. Nagkabala. <laughs>
Airdrop has been delivered.
Naku, parang masakit na to ah. Dito na tayo sa gitna.
Tara, natin yan. Kaso parang wala. May bumabaril.
Buhay na launcher mo?
Okay na.
Ako, hindi pa pala nakababa.
Hindi pa.
Sige, abangan natin.
Malapit na yan.
Asa na yun? Bababagsakan ako.
Hindi na pala ulit eh. Kompleto na ako.
Lalagyan natin ng ano to.
Ay, ito na pala.
Taas.
Buti hindi ako nadali dun kanina. Ayun, may kalaban pre.
Airdrop is
The airdrop is coming.
Patay?
location exposed.
Lumilipad eh. Magaling, magaling.
Friendly K nine.
Wow. Magaling.
Airdrop has been delivered.
May kalaban pa sila isa.
Engaging the enemies. Changing mag.
Kala mo ah.
Reloading, cover me.
Ah, napatay pa yun. Layo na nun ah.
<laughs> Nagbabaril ulit oh. Ah, naubusan ng bala. Naubusan ng bala.
Ito na, nawala.
Ayun oh. Tumakbo.
Hindi ko makita saan banda.
Tumakbo sa taas.
Sa taas?
Oo, oh, tumakbo siya sa taas.
Ay, may binabaril yung ano mo. Patay?
Hindi, hindi ko pa nadali, malayo. Pero
Chip terminal is almost ready.
Patay.
may nakaabang dyan ah, nasa taas lang yun.
Friendly K nine unit incoming.
Ayun, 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 ayun. Tumatakbo oh, galing. Tago sa puno, nasa puno ah.
Ito, dami pang...
The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
Boom, patay. <laughs>
Pusang gala, naglalag ako. Yawa.
Enemy eliminated.
Buti nadali mo. Napatay ko yung magaling, nasa malayo, natsambahan.
Kakainis.
<laughs> Dahil patay ah.
Naglalag ako.
Namatay ano, gamit.
Pusang gala.
Lalong bala. May airdrop pala dito, malapit pre.
Friendly K nine unit incoming.
Eh, last na to. Kakapangit ng ano.
Oo nga eh.
Galawan natin.
Hindi na, signal. May airdrop dito.
Yung bumagsak na ata.
Ito oh. Kunin mo helicopter. Baka may armor dito.
Kung ano. <clears throat> Malayo ko sa chopper eh. Ay, nakakainis. Nagmamagic yung ano ko.
Kaya nga eh. Ay.
May armor, may armor, pre.
Oo, oh, meron. Meron pa dito isa, kunin mo.
Okay na. Ang tulong na to. Tara, punta tayo sa gitna. Yung bagong bagsak doon.
Ah, sige. Tara.
Yan na, dami pang kalaban na. Ayun, umuusok pa oh.
Kalaban sa malayo oh. Dalawa.
San, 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 san?
Sa mga bahay.
Anong number?
Sa mga bahay, dalawa yun ha. Kaliwa, kaliwa. Sa may number six. Oo.
Hindi ko nakita eh.
Nandiyan lang yun sa bahay ito. Dalawa yung tumatakbo.
Down to the last five teams. Friendly K nine unit incoming.
Ayun, ayun, yun, yun.
Ayun o, dalawa.
Puta na, di matamaan. Ano? Dito na tayo sa isang daang bala.
Airdrop.
The airdrop is coming.
Kakainis.
Patay ang isa.
Almost ready. Airdrop has been delivered.
Boom! Patay. <laughs> Layo.
Hindi, nagluloko yung sa akin.
Friendly K nine unit incoming.
Okay, tignan natin yung aso kung may hahabulin ba. Ayun, may hinahabol yung aso, pre.
Hinabol.
Oh, sundan mo na.
The safe zone is collapsing. Only two teams left, getting close to victory.
Uy, galing. Airdrop, airdrop.
Buisit na yan, daming... Oh, dalawa na lang, dalawa na lang. Pusang gala, daming bangkay dito.
Oh, airdrop. Dalawa na lang din. Pareho ah.
Wait lang, buhayin ko muna aso ko. Eh, pre, i-reserve mo yung ano mo. Hmm.
Friendly K nine unit incoming.
Pag may nahabol yan, yari.
Unahin mo yan.
Ano, sayang.
Ilalabas ko ito pagka ano na lang, konti na lang. Baka nandito sa Lugi na.
Sayang, oh. Ayun, pre, ayun sila.
Saan?
Doon, doon sa bato. Pusang gala. Muntikan ako, muntikan ako.
Bato.
Ibitaw mo na yung ano mo sa akin. Ako.
Ano bato?
Ay, patay ako.
Eh, layo.
Puntahan mo, puntahan mo. Doon ka magbitaw na ano, launcher. Dali, bitawan mo na launcher mo.
Alanganin pre, layo pa. Kailangan ko lumapit, nag-sniper din.
Chip terminal is almost ready.
Sayang, hayop na signal niya.
Ingat, ingat.
Launcher mo, bitawan mo na. Dali, bitawan mo na launcher mo. Dali.
Ah!
Launcher mo, bitawan mo na. Ay, abot na yan.
Malayo pa, pre.
Nako.
Sige, mamaya.
The safe zone is collapsing.
Ay sila sa may bato, sa may bato, nakayako. Ayun oh, ayun oh. Sa one thirty-four.
We have a winner.
Ilang cellphone ng puta.
Di mo man lang nabitawan launcher mo.
Layo naman pre, hindi ako abot.
<laughs> Sayang.
Nasa kabilang dulo. <laughs>